Yan. And syempre, ngayong araw na to ay magluluto tayo ng, syempre, itong pinagmamalaki namin dito sa Imus, ang menudong imus. Ayan, para sa mga hindi pa nakakaalam dyan kung paano magluto ng menudong imus, ayan, ipakikita namin sa inyo ang tamang proseso kung paano ito lutuin. Tandaan, hindi kami naglalagay ng kalamansi sa aming menudo. Pero yung iba dito sa Cavite naglalagay, yun yung mga part ng Bacoor. So, ayan. And then, syempre, marami-rami naman tayong mga iba't ibang klase ng version ng menudo dito sa Pilipinas. Lahat yan ay masarap. Di ba? Syempre, depende na yan sa magluluto. Kung anong gusto nyong mga i-ano pa dyan sa inyong mga menudo. Kahit lagyan nyo pa ng sabaw. Itong pagluluto naman namin ng menudong imus, ito ay hindi namin nilalagyan ng sabaw. O di ba? Kumbaga, sarsa. So ayan, ito yung mga ingredients na gagamitin natin dito. Napakadami. Syempre, gagamit tayo dito ng patatas. Yan ang nagpapasarap lalo ng ating menudo. Pag marami kang patatas, masarap ang menudo mo. Syempre, gamit tayo dito ng sibuyas, bawang. Syempre, meron tayo ditong hotdog. Ayan, oh, dami ng hotdog na yan. Syempre, meron tayo ditong bell pepper, carrots, kinchay, pasas. Syempre, napaka-importante nito sa menudo. And syempre, gagamit tayo dito ng cheese. At ito naman yung ating liver spread. Ayan. Ito yung brand ng liver spread. Syempre, atay ng baboy. At isang kilong, ito yung ano, karne ng baboy. Ayan. At syempre gamit tayo dito ng paminta, Magic Sarap, Toyo, UFC Banana Ketchup, and syempre Del Monte Original Tomato Sauce. Napakasimple ng mga ingredients, di ba? Ngayon naman ang gagawin natin dito is i-mix muna natin ito dito sa malaking mixing bowl ang mga ingredients. Then saka natin i-marinate at kapag ka-marinate natin, pwede natin kaagad itong simulan lutuin. So yan, ito simulan natin. So ito yung ano, karne ng baboy, 1 kilo. So ang gagawin natin dito is maglalagay muna tayo dito ng toyo. O, ayan, huwag naman masyadong napakaraming toyo. Ayan, okay na yung ganyan kadami. Para mamaya timplahan na lang. Pero medyo dagdagan pa natin yan. Ayan. And then next na gagawin natin dito is ilalagay na natin ang paminta. Ayan. At maglalagay tayo dito ng UFC Banana Ketchup. Lalahatin natin yan. Sa pagmamarinate pa lang nito, napakabango na. And syempre, lagay na rin natin ang ating Del Monte Tomato Sauce. Filipino style tomato sauce. Ngayon pa lang, napakabango na. And syempre, maglalagay tayo dito ng bawang. Huwag lahatin ng bawang, pero pwede natin lahatin ang sibuyas. Ayan, dahil ito mamaya, gigisa natin to kapag iluluto na natin. Mga isang oras lang naman natin yung imamarinate. Then maglalagay tayo dito ng kinchay. Syempre, pampasarap yan. Lalahatin na natin yan. Then maglalagay tayo dito ng Magic Sarap. Buksan muna natin to.
Then maglagay tayo ng konting asin. Huwag naman natin damihan dahil naglagay na tayo ng toyo. Ayan. And then maglalagay tayo dito ng ito, atay ng baboy. Ilalagay na natin yung atay ng baboy. Sasama na natin yan dyan. Kailangan atay ng baboy ha. Then ilalagay na natin tong cheese. Pwede na natin ilagay ang kaagad. Hihiwain na lang natin tong cheese ng tawag dito, yung ano ba tawag dito? Square. Square na maliliit. So kalahating cheese ang gagamitin natin dito. Then yung matitira dyan, pampalaman nyo na lang. Yan. Okay lang yung ganyan na ilagay nyo kasi magme-melt naman yan. And then ang gagawin naman natin ngayon ay hahaluin na natin to. Diba? Napaka-easy. Ay, lagay pa pala natin tong ano, bell pepper para lumasa na. Tong carrots, hindi. Mamaya natin ilalagay yan. Kasabay yan ng mga ano, ibang mga sahog. Yan. Ito, isasama natin sa marinate itong ating bell pepper. Then hahaluin lang natin yan maigi. Maganda talaga ito para mas masarap. Overnight nyo itong ano, i-marinate. Pero pwede naman yan kahit isang oras. Depende naman sa inyo yan. Depende sa ito. Ayan na. Nahalo natin ito maigi. Pwede na yan. Marinate muna natin ito isang oras. Then simulan natin lutuin. Ang mantika, lagyan na natin yung patatas. So ayan, kapag ganito na ang patatas, pwede na natin yung hanguin. Ayan. Dahil mamaya, iluluto pa rin naman natin ito. Ilalagay pa rin natin yan sa toppings ng menudo. So medyo maluluto-luto pa yan doon. Pero ito, pwede nyo na kainin yan para na yung french fries, yung ano yan, yung texture niyan. Saka yung lasa. Siyempre, patatas. Di ba? Ayan. So iluluto naman natin yung iba pa. Dahil marami talaga kaming biniling patatas para masarap lalo ang ating menudo. Ayan, lagyan natin yung second batch. Ito na yung ano, yung patatas. Lalagyan naman natin ulit yung unang niluto nating patatas. Plus ilalagay na rin natin itong carrots. Ayan. So ayan, kung napapansin nyo, napakaganda ng pagkakaluto ng patatas. Tapos mas lalo pa natin ito niluluto para mas lalong maging crispy, di ba? Then yung patatas, oh. Ay, yung ano, itong carrots, i-half cook na natin yan. Then iaahon na natin ito lahat-lahat.
So ayan, set aside na namin ng patatas at saka yung carrots. Ngayon naman is maglalagay na tayo dito ng bawang. So magigisa na tayo dito. Same mantika pa din yan, binawasan lang namin. At na golden brown na ang bawang. Ngayon naman ay pwede natin ilagay yung minarinate natin kaninang baboy. Ayan. So kailangan anuhin nyo, siguraduhin nyo na ilagay nyo lahat. Syempre para walang sayang. At alam nyo ba ang menudo para yung adobo na habang tumatagal, lalo yung sumasarap. Yung kapag iniinit ng iniinit. Ito, tingnan nyo maigi mga ka-taste buds. Ayan, kumukulo na yan. At kung napapansin nyo, nagtubig ito, no? Nagmantika. Ayan, nagmantika yan ng sarili. Ayan. Kaya patutuyuan pa natin yan mamaya para talagang ano, astig, di ba? Astig ang lasa niyan. Kaya subukan nyo to, yung ganitong luto namin ng menudo. Sigurado magugustuhan yan. Sa punto naman na ito, ilalagay na natin dyan ang pasas. Ayan. Isa sa pinakamahalagang sangkap ng menudo, pasas. Parang nababalance niya yung ano. Kumbaga parang ito yung nag-ano ng tamis. Alam niyo yun? Nagbalanse ng tamis dito sa ating menudo. Siguro lahatin na natin yon para mas maganda. Then pagkalagay ng pasas, syempre ilalagay na rin natin ang liver spread. Lahat to sa isang kilo, isang ganito.
Kaya nakahalo-haluin lang natin yan. Ah, di ba? Napaka, ano naman, napaka-astig na lutuin, di ba? Yan, so ito mga ka-taste buds. Ngayon naman, ilalagay na natin dito yung hotdog. Ayan, napakaraming hotdog niyan. Yan, medyo patutuyuan pa natin yan. Lulutuin pa natin maigi. Dapat mahina lang yung apoy. Yan, so ito mga ka-taste buds, tingnan nyo. Ang ganda ng pagkakaluto. Ayan, luto na yan, no? Oh. Puro sarsa yan. Wala yung sabaw. Sarsa yan. Ayan, oh. Oh, diba? Ayan, ganyan kasimple magluto ng menudong imus. Napakasimple din ng mga ingredients. Ayan. Bango. Ito yung bagay na bagay yan. Alam niyo ba kung saan? Sa mainit na kanin, syempre. Saka syempre yung mga, alam niyo yung mga tutong, kanin lamig, ayan, mga ganyan. Saka fried rice. Lagay natin to. Ayan, oh. Oh, di ba? Then haluin na natin yan. Perfect na menudong imus. Ayan, oh. Gayahin nyo rin to, ha. Sarap niyan. Habang tumatagal, lalong sumasarap ang menudong imus. Pag iniinit nyo ng iniinit kinabukasan, ganyan, no? Lalo yang sasarap. So ayan, kaya kung nagustuhan nyo niluto namin, subukan nyo to, ha. Siyempre magkita-kita ulit tayo sa aming mga susunod pang mga video.